Hi guys! Andito kami sa isang lupain na gagawing resort. Ayan.
So, ito pala, yun yung ibabaw nito na kubo.
Yan, nagpupungsoy ako dito guys.
Ito yung daan niya. Ito yung daan niya.
Oo, oo.
Ito.
Oo, yan.
Parang may cottage siya rito.
Kaya nga eh, may cottage yan, kaya may ano, may bakal siya oh.
Cottage. So, anong magandang gawin dito?
Kubo rin. Lalagyan ng kubo.
Gawin na lang pool.
Tapos, maganda nga kung kubo na maganda ang design ng pagkagawa ng kubo. Tapos iyon, merong tuluan ng tubig siguro doon eh.
Oo, oo.
Ayan oh, dire-diretso, may mga banga eh.
Gagawin na rin swimming pool, pero lalagyan siya ng kubo.
Oo. Oo, ayan, may mga tubong labasan.
Pag ganun. Pag ganun, kabilaan.
Oo. Pero may, may kabilaang banga oh.
O yung open lang na, open lang na kubo.
Oo, open lang.
Parang anuhan lang, parang tatalunan nila, oo.
Lundagan ng mga bata. Ah, lunda.
So, hindi na pala kailangan lagyan ng ano, ng slide.
Dito ang paglagay, hindi sa loob. Sa labas ang lagay.
Oo, sa labas. Doon sana. Eh, kasi hindi na kasi lalagyan nito ng pag ganun eh. Yun, yun yung ano, yung parang tulay, tapos yung picture-picture, <laughs> gano'n, na may hawakan.
Oo. Oo, ayun.
Ay, hindi na kailangan lagyan ng hawakan pala, hindi na sila makakalundag pagka ano.
Oo. Kaya nga, maliit na. Di bale sana sobrang lapad nito.
Parang tulay lang na pataas na gano'n na may design.
Oo. Ano naman yun, septic tank?
Diyan nag-aano yung ano, yung kuha ng tubig.
Yung tubig. Yan din ang nagpupuno.
Iba naman ito, doon naman yun.
Hali, ay itong ano na ito. Yung baliti na yan, napakaraming laman.
Ito pala kasama ko rin.
Ayan, ang bahay yan.
May ibig sabihin ito may bitak-bitak na ito, kailangan ayusin pa ito ulit.
Oo.
Hindi na nakikita yung tiles, eh, dapat may tiles sa ilalim, di ba?
Halos, halos lahat yan aayusin mo.
Oo nga.